Marami nang nahuhuli, malalaki na. Hmm. Ayan oh. Hmm, marami na, malalaki ng tilapia. Nandyan lang yung isda sa may gilid ng pader ah.
Diyan sila nagtipon eh.
Hmm, diyan nag-iipon-ipon. Oh. Ayaw kasi niyan nung malakas ang agos eh.
Nahilo.
Ayun.
Takot sila kala lang eh, malulunod daw sila.
Hmm.
Ayun, nakadali oh.
Kadali rin.
Nakadali, bakod.
Pero maraming isda. Yung pumapasag.
Ayun, laki. Janitor.
Janitor, sumabit.
Nabuntutan.
Ang daming uh, namiminwit ngayon dito sa ilog ng Marikina. Ito yung ano dito. Matapos ng baha, maraming isda. Ayun! Oh, malaki na oh.
Ayun!
Oh.
Plapla na naman.
Ah, talaga naman.
Tagal pa nga magpain eh.
Oh. Ang bilis ng kainan, no?
Bilis dire-diretso.
Kumain ka agad.
Ano sila ngayon? Smorgasbord.
Aba, makahuli ka ng mga twenty piraso niyan. Nako.
Kaya na si Ma, kaya na si Kuya eh.
Hmm.
Kulay blue blue yung mga tilapia.
Pumupula-pula yung buntot.
May kaliskis sa bayag yung humuhuli.
<laughs> Kaya malapitin ang isda. Naloko na. Oh, ayan na oh. Ang bilis oh. May isang kilo na. Hmm. Pare-parehas ang ano, pare-parehas yung laki. Sampung piraso, talagang sulit. Hmm. Ito, swerte si Kuya oh. Kaitim. Ang daming mga nanguhuli, pati doon.
Ba't ka pa dadayo sa malapit?
Oo.
Kaya sa gilid.
Ano, ayos na? Ayan, oh. Ha? Ayan, sila kuya, ayan, oh. Malalaki na huli niyan. Malalaking hito. Hmm. Ang daming mga nanguhuli dito. Ang daming nanguhuli, namimingwit dito sa Ilog uh, Marikina. <clears throat> Saka daming ano, ayan, oh, pumapasag, oh. Daming isda. Talaga naman. Hmm, ayun, nakahuli na, oh. Nakahuli na rin. Tilapia. Ayun, naka, nakachamba ka na rin, isa. Isa pa lang? Ah, dalawa na pala to. Hmm. Ayun, oh. Dalawa na pala yung nahuli. Doon medyo malalaki ang tilapia, oh. Sa may puno ng poste. Sa may poste. Yan yung pain, yung ano lang. Bulate. Hmm. Yan ang pain, bulate lang. Ayun. Yes. Ayun, nakahuli na naman siya, oh. Swerte talaga yung ano, si kuya. Dalawa. Aba, katamtaman na naman yung laki.
Malaki-laki.
Ayun nga, ano.
Sabay, dalawa.
Eto, tatlo hulihin ko.
Ayan, oh.
Yan.
Dalawang sima, dalawang tilapia ang nahuli.
Ano tatlo hindi, dadalawa si mamo.
Medyo malaki na yung nahuli na isa.
Oh, oh,
Oh.
Yun!
putang ina, patay ka ngayon, Aris.
Oh.
Oh, eto. Putay, babalik na muna natin to, ha?
Ito, mga ganito, katamtaman na laki, oh.
Aris.
Among tawagin yung nanay at tatay.
Hmm.
Tatawag to ng tatay niya eh.
Hmm, ayun, oh.
Ano eh?
Sobra na isang kilo. Oh. Marami na.
Malaki na.
Nasa gilid lang ang
Dalawang malaki sana, yung magkasabay, yun oh.
Diyan lang oh, sa gilid oh.
Oo, oh, dalawang five.
Nandyan lang.
Gusto yung dalawang five. Alright.
Hindi, pagka bumalik na normal niya, at at naplapla niya. Yan na yan. Yan na yan.
Nandyan lang sa gilid ang isda.
Ito lang, plapla na rin eh. Oh.
Hmm.
Plapla.
Plapla.
Top plastic.
<laughs> O, yan na naman.
Oh, ayan na oh. Oh.
Huli.
Oh.
Huli.
Huli
Oh, ayan na.
Oh, huli na oh.
na, huli na to. Ayan, tinanay na.
Huli.
Huli na oh.
Yole.
Oh, ayan oh.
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 Lapak.
<laughs>
Oh, ayan oh.
Kakapatid, tatlo.
Ang bilis. Oh.
Tatlo na sila, three stooges. Isa lang eh.
Talaga naman, pare-parehas talaga, laki.
Aris, huwag ka na mamingit. Katanggal ka na lang.
Oh, wag na, wag na.
Tanggal ka na lang, Aris.
Kaya tanggal na lang.
Ikaw na yung taga-lagay ng ano, huli.
Hirapan ka pa niya.
Ang daming isda. Kakatuwa din panoorin pagka ganitong maraming nanguhuli, nanguhuli na isda. Mm, ayan oh. Talaga naman, sobra na isang kilo. Isang kilo kalahati na yan. <laughs>
Tapos
Oh, oh.
naman.
Ayan na naman.
Ayan na naman. Oh, yoy, ay, ay, ay.
Oh!
Yun!
Oh, ayan na naman, oh. Ang bilis.
<laughs> Di pa nakakaano, nandiyan na naman agad.
Wala pang five minutes. Oh. Ay, talaga naman.
Parang pispan na.
Oh.
Oh, up.
Oh.
Oh!
Up, up, up.
Yo!
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan.
Ayan na, Aris, oh!
Bumaliktad!
Ay, ayan na!
Parang pispan na.
Ayan na yun. Ayun.
Oh, wala na, wala na.
<laughs> Muntik nang makawala.
Tangina, dadive ka pa.
Oh. Ayun.
Kala ko tatalo na.
Muntik nang makawala pa. May katamtaman na ng laki niyan.
Munti ka na. Bilis eh.
Hmm.
Tumira ulit.
Aris, pakape ka na, baka naman.
Wala na yung huli pa.
Oh, ba, baka patawag si Nova.
Talaga naman.
Marami-rami yan. Aris, may uwi.
Marami talaga yan.
Dami agad yun. quinse na agad.
Hmm. Unti na lang, may dalawang kilo na.
Lampas quinse na.
Pagka may gustong bumili, Aris, ibenta mo.
Oh, ibenta mo.
three hundred isang kilo.
Yan.
Yeah.
Kamo, ang hirap magtanggal sa taga eh.
<laughs> three hundred isang kilo. Ayun oh, si Kuya oh. Oh. Ang daming nahuli. Oh. Ito oh. Hmm.
Kalaking hito eh.
Ano? Ang lalaki.
Malaki pa eh.
Hmm.
Ay, ano?
Oh, ayan oh.
Dito?
May hito.
Ano ito?
Halos may limang kilo.
May lakad pa ako.
Talaga naman.
Ayan na, pauwi na si tatay. Sold na.
Ihaw mo yung hito, sabay ano, gata.
Hmm. Ayan na naman, oh. Ang bilis, nakahuli na kagad na naman.
Balik ang maliit.
Nandito lang yung isda sa may gilid, oh. Oh. Tamang-tama yung laki ng tilapia. Prituhin.
Maliit lang.
Maliit.
Kaya hindi.
Hmm. Ayan, oh. Dami na, oh. Talaga naman, oh. Ay, kulang-kulang na dalawang kilo yan. Dito lang.
Daig pa, daig pa na malengke ni Aris.
<laughs>
Sahog na lang kailangan niya, pechay, tsaka gata.
Matik na yan.
Gulay na lang.
Luya. Verde.
Nandyan yung isda sa gilid.
Malalim yan. Tapos may agos.
Yun yung ano, hukay, no, yung semento.
Oo.
Ayan. Talaga naman. Dami nang nahuli, oh. Kulang-kulang dalawang kilo na yan, oh. Malalaki rin.
Tilapia.
Oh, pwede yan.
Hanggang saan yung pre yung tubig sa inyo? Pagkarating tao, kubong lagpas tao ko.
Pagod yung mga isda kumagat.
Hindi naman, lagpas tao.
Ah, ano na, nahanap na, hito na yan. No, ayun na. Ayun na.
Na, na, na.
Pagka nawawala ka, hindi mo na ito, ito lang, nadidetect, oh.
Gumalaw na. Oh.
Ay, kumagat na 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 plap-plap.
Mm.
Yung nga, pag malaki, ganun lang, oh.
Yun.
Oh, yun oh. Ayan na. Katamtaman. Oh.
Yun.
Ayun oh, maliit. Ito, katamtaman lang talaga, ang laki.
Pero palayo ka na.
Oh. Oh, ayun. Pagka medyo maliit, pakawalan.
<laughs> Papalakahin mo na.
At palakihin.
Babawi din natin yan pagka lumaki.
Oo.
Hindi masasayang.
Huwag lang makuha nun, yung nandun.
<laughs>
Yun, walang ligtas yun, kahit maliit, kuha talaga dun.
Ah, kuha pa talaga ron. Kahit gurami.
Ay, nang alawas.
<laughs> Ayun, o, nang
Sudsud yun tawag yan, tawagin yan eh, sudsud.
sudsud.
Hmm, ayan na naman.
Atakin mo.
Oh, ah, talaga kaya, kaya pala ganun eh.
Yun! Yung kanina!
Hindi natin pinakawala mo.
Maliit eh.
<laughs>
Ayun, Aris, hindi pa pwede.
Ayun eh.
Ayungin ko ba?
Oh.
Diyan ka ha, huwag kang bumalik doon ha.
Ah, wala na, hindi na siya makabalik dito.
Malunod yun, malalim din. Yun.
Ayan na, yung pang uh, hito or dalag.
Pangdalag.
Magmamadali na talaga yun.
Hmm. Aba, ang bilis. Maliit yan, mga ganyan na porma.
Wala pa yung may-ari.
Oo.
Wala. Tinakbo na eh. Sabi, babayaran dahil meron kasalanan. Sabi ko, mas kasalanan.
Hmm.
Hindi pa sumasagot yun.
Bulig, bulig yan. Oo, oh, maliit na balat. Oo, oh,
Naiya, naiya. Yan na, yan na.
Ano eh? Hindi. Ano mga na? Twenty, twenty-one eh.
Eh, bye.
Wala, wala.
Bye, maliit.
Ah, yeah, pwede na yan.
Yun, ayun oh.
Yun!
Pwede na ba to?
Pwede na yan.
Pwedeng, pwede.
Pare.
Oh, ayan na, aris oh. Hmm.
Basic na basic.
Oh. Talaga naman.
Ba, mataga ka ng isang ano. Tabakan mo isang ano.
Hmm. Ang bilis ng huli.
Pagkaprinito mo yan.
Ay. Sakto na yan, prituhin. Tapos may talbos kamote ka niyan. Naku. Talaga.
Sabi ko,
Oo.
Paano yung tanim mo na sa
ewan ko, hindi ko pa nga na, pero nakita kami, hindi ko naman binabanggit.
Nakakatuwa din panoorin kapag uh, ganitong mga maraming nahuhuling isda eh. Oo. Lalaki na pati.
Bilisan.
Hmm.
Ang dami agad oh.
Ang dami, may dalawang kilo na yan. Sobra na nga yata. Sobra na, dalawang kilo.
Buena mano, dalawa eh.
Oo.
Eh, sa inyo to?
Oh, embutido, embutido yan. Embutido.
Yun, ipiprito na lang yan.
Hmm.
Yung piprito ko na lang yan. Nakita ko.
<laughs>
Uh, Hindi nakakalasita nyo. Ini, hindi iniwan eh.
Hindi na.
Kita ko sa kanya eh. Eh, nakita ko.